Bisita tayo ngayon sa Provincial Plant Nursery. Dito po ito sa Cogon, Juban. Ayan. Of course, just a portion of the provincial nursery dito po sa Sorsogon.
Good morning, sir.
Morning. Ayos ha. Pisog ki mangga. Bali, ano po ang pigigibo kaan? Piga hugasan na. Tapos pwede na itanom. Oo. Pag-una ko, pwede kaunon. <laughs> Ano ang term?
Tabaw.
Tabaw. Ayun. Sain ini haraling mangga?
Batangas po.
Ah, dinara digdi, pisog na. Oh. Grabe man sinda minakaraon ki mangga duman. Ang programa pong ito ay hatid sa atin ng 7K Kalikasan Program ng probinsya ng Sorsogon. Dito po sa Sorsogon. Dito na pala hinuhugasan. Oo. Ah, yan pala ang buto ng ano. First time ko makakita ng buto ng ano, ng mangga na hinugasan na. Yan. Yan po ang buto ng mangga. Kung kayo'y katulad ko na first time makakita ng buto ng mangga na hinugasan, yan po itsura niya, oh. Parang shell. <laughs> Ready to plant, no? Pag ganyan, ready to plant na yan? Okay. So, ang program talaga ng probinsya sa kalikasan, eh, yung mga seedlings dito, padamihin at dalhin sa mga barabarangay. Okay, para itanim. Ngayon, yung magtatanim nun, may bayad, may kabuhayan. Dito po sa amin sa Sorsogon, meron tayong programa ng Kalikasan Program, yung 1 Million Trees Sorsogon Challenge, na taon-taon, eh, hindi lang 1 million yung naitatanim natin, sobra pa dyan. Okay? Marami na ngang kahoy dito, dinaragdagan pa natin. So, ganito kami sa Sorsogon. Una, ang Sorsoganon. Para sa Kalikasan Program ng Sorsogon, ang inyo pong lingkod, ang Kuya ng Bayan, Julius Manahan.